Nakakagala. Gala! Hi, vlog. Naka-vlog tayo ngayon. Yun, maraming mga ano. Nasa Makati kami. Oh. Delta. Uniform yan. Hoy, mag-hi kayo. Ito kami sa Divisor. Meron tayong mga bagong nakilalang Hindi. Wala akong may upload eh. Ito, maraming mga gadget. Yan, bata. Video okay. Sean, Mike. Ayan. Malaman kung saan mga pupunta mga yan eh. Ang iingay nila oh.
Mga Bisaya, mga sila. Pero yun sa ako, kanina ako mauligo karon nagsakay na kami sakay.
Oh, mag-hi muna kayo sa aking vlog. Hi.
Hi, Kat! Hello!
Gina, sige na, pag-order na mo. Sa'yo ya, ano sa'yo?
Ano sa'yo ya?
Wala, ayoko.
Anong ayaw?
Halo-halo.
Halo-halo ka lang? Mag-rice ko, uy.
Naka-vlog tayo, okay lang. Vlog tayo sa...
Nakakataba man yun.
Ha?
Nakakataba.
Ano naman?
Mataba lang talaga.
Saan, saan? Kasi naka-vlog ako eh.
Vlog ka siya.
Vlog natin yung magaganda. Ay. Okay lang ba i-upload ko to?
Ha?
Okay lang ba?
Okay lang, wala naman nakakilala sila sa amin.
Hindi, kasi nasa social media tayo eh.
190.
Okay lang ba?
Hilig pala sa social media siya sa.
Ay, nakalive pala ako.
Kaya nga. Paano yan? Laki naman ang mukha natin dyan sa gamay-gamay ako man ako na. Diri nga! Ikaw may...
Sa man na, uy! Ulo ba yan? Ano pala yun dyan? Aling Inasal.
Ayan, kumain na sila.
Ay, dati ba?
Ako yan ang talon.
Lahat ko tayo soft drinks. Sabi mo, nag-inom ta lang, mga darot ako.
Ah, ingon ka kaya mo.
Oh, sa inyo ah.
Oh, mag-intro na kayo. Babay na kayo.
Bye!
Intro, intro.